Heyo, heyo mga katigeng. Back to work. Tapos na ang maligayang araw. <laughs> Kaya eto, back to oatmeal. Kumuha ko ng pastry na maliit na maraming golden raisin sa ibabaw. Yung walang kamatayan, oatmeal na may mayonnaise at yung walang kamatayan, walang halong birong coffee, brewed coffee. Ito lalagyan na natin ng honey. Ito yung palaging inaalmusal ko pag may pasok ako. Pero pag walang pasok, minsan yung almusal ay tanghalian na rin <laughs> kung nasa bahay. Kasi tamad ka, kung day off, tinatamad akong ano, bumangon. Kasi wala kang pupuntahan eh. Walang ano eh, pwedeng kahit anong oras ka pupunta sa store. Hindi kaya sa trabaho, may oras. Eh, kung, kung, kung pabagal-bagal ka, malelate ka. <laughs> Kaya ang pagkain sa bahay ay hindi nasusunod. Ang almusal ay tanghalian na rin. <laughs> Kaya ngayon, habang hindi pa malamig yung ano, oatmeal, kainan na. Bye-bye!